Hello guys, good morning. Trabaho na tayo guys. Yan. Magka-cut ako dyan guys, saka mananahi, no? Yan. Yan guys, oh. Yan. Yan po ang trabaho ko araw-araw guys, no? Maraming salamat palagi pala guys sa mga panonood ng mga video ko, no? At huwag niyo rin pong kalilimutan mag-like and share, no? Maraming maraming salamat po. Yan guys. Yan, ang idol nyo. Tatabas na ng crinoline, no? Yan po. Ayan, sige. Ang oras po dyan guys ay alas 6 ng umaga. Yan guys. Sige. Ang nguso. Ang idol nyo. Ayan. Ayan na. Oh. Pagkat na nga. Sige. Yan guys, kailangan mo dyan pagka naggugupit ka, kailangan mo ng pin, gunting, syempre. <laughs> Kailangan syempre gunting, ano. Tapos pin. Yan, tapos yung bato na pandagan or kahit ano na mabigat na bagay, basta pandagan para hindi gumalaw, no. Yan, crinoline po yan guys, tinatabas ko dyan, no, para sa ano, palda natin, no. Yan guys, kinuha ko yung kape, kakape tayo. Ayan, kape pa nga. Oh. Yun guys, yung nasa tenga ko, pangtanda namin yan, no? White pencil, tawag po namin dyan, no? Ayan, maraming salamat. Ayan. Ayan po, tatabas na tayo ng full sequence, red. Ayan. Tatabas na. Kailangan guys, pag magugupit ka ng mga ganito, lagi matalim ang gunting, ano? Kasi medyo may katigasan, ano? Ayan. Ayan guys, gupit. Sige. Yan po. Yung pattern po na yan guys. Ano, ginawa ko po yan para mabilisan trabaho, no? Ayan. May nagturo lang din sa akin guys, paano mag-cut niyan. Marami na po yung kumpare ko po na ano. Ang pangalan ni si Paring Joseph. Yan, shout out. Paring Joseph, salamat sa pagtuturo. Yan. Maraming salamat po. Napakabait po ng tao yan. Kumpare ko, ninong po ni Elio, no? Yan. Maraming salamat sa panonood, mga idol. Shout out, shout out. Ayan, yan po yung ano, pang 9 panel, ano.
Ayan. Palda pa rin yan guys. Ayan, nananahi na ako, no. Yan guys, yung crinoline na kinat natin, no. Lalagyan niya ng Rigilene. Yan. Tapos, yan na, naglalapat na, naglalagay na. Ang gamit ko dyan guys, zipper foot para hindi mabali yung karayom, ano, maputol. Zipper foot po. Yan guys. Yung malaki naman, no, ipipin natin. Yan, pinipin ko yan guys. Paikot na, no. Para po hindi siya ano. Yan, tapos na ipin, tatahiin na ulit. Ayan. Ayan. Sige, ayan. Nilagyan ko na po sa baba, no. Yan po yung last na paglalagay ng Rigilene sa baba. Ayan, tapos kailangan po natin gupitan, no. Tapos piping. Yan po yung zipper. Ayan. Nakabukod po lagi yun, zipperan, no. Para sa palda niya. Ayan, oh. Ayan. Maraming maraming salamat po sa mga ano ko dyan, viewers ko. Yan, mga supporters ko yan. Maraming maraming salamat sa mga nagsishare mga video ko, no. Yan. So ayan guys, no. Malapit na matapos ang cocktail. Yan, yan po yung maliit na palda. Ayan, 2 in 1 guys, 3 layer yung ginawa ko ulit, no. Yan siya guys. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood palagi ng ating mga video. Ayan, shout out, shout out sa inyong lahat. Ayan siya guys, oh. Wow. Ayan, ang ating maliit na palda. Ayan guys. Tapos na, yung mahaba na lang guys, susukatan na. Ayan, 2.5 yan guys, ang sukat. Ayan. So yan guys, pinagsama-sama na ulit. Piping na tayo. Ayan, para hindi po siya makasugat, nilalagyan ko po ng pilon. Ayan. Ayan guys. Tapos na rin ang mahaba. Ayan, ang itsura niya guys. Ayan. Ayan siya guys. Tapos, magka-cut na ulit ang idol nyo ng blouse. Ayan. Tsaka manggas. Ayan. Ito yung manggas niya, no? Ayan guys. Ayan, kinat na nga. Ayan, full sequence. Ayan.
Ayan. Nilalapat-lapat na. Ayan guys. Maraming maraming salamat palagi. Ayan, sa inyong suporta. Ayan guys, nananahi na tayo ng manggas, ano? Yan po yung kanyang mestiza sleeve. Tinatahi ko po dyan ng pampiping sa manggas.
Na guys, oh, with mestiza to eh. Yan.
Ayan, ay manggas guys, tapos na. Mag-i-edging na tayo ng mga blouse. Ayan. Ayan guys, nag-i-edging na ang idol nyo guys. Ayan, shout out, shout out. Ayan. Ayan na po ang idol nyo, nag-i-edging na nga. Ayan, malapit na tayo matapos. Magdudugtong na lang ng blouse in skirt. Ayan. Ayan, na-edging na siya. Ayan na po ang finish ng ating mestiza sleeve Filipiniana.
Guys to guys.
Ayan, ang manggas. Marami pong tawag sa manggas na ito. Ayan. Ayan guys, maganda ba guys? Shout out sa inyong lahat. Ayan, ayan. Pares yan guys, kabilaang manggas, no?
Yan guys, oh.
Ayan. Ayan na po, naglalagay na po tayo ng overlap niya sa shoulder. Ayan. Ayan guys. Finish na ang blouse natin. Ayan.
Kagaya rin to ng nakaraan na blouse.
Maraming salamat sa inyong panonood. Ayan na guys, finish na. Ayan po ang ating finished product. Pwedeng mag-cocktail, pwedeng mag-long gown. Ayan guys. Maraming salamat sa panonood nyo palagi.